O, sige. Unsa may imong size? Ah, ito.
Medium, sir.
Good morning mga Botcholoy. Sila dai ang sila yung nagkarwa sa van. Yan oh. Bigyan natin ng t-shirt. O, sige, tara. Anong anong ano mo?
Medium, sir.
Oh, medium. Medium. Oh, sige, isuot mo to. Kung kasya. Medium sa'yo? Medium. Oh, sige daw. Isuot mo daw. Dako, dako. Oh, di ba? Sige lang, try mo lang muna. Okay na. Okay, okay.
Ano na?
Oh. Kasya sa kanya, oh. Okay? Oh.
Thank you, sir.
Oh, sige. Sa'yo, medium na rin. Oh, medium, okay. Sige, ito, eh, try lang. Ikaw, medium sa'yo? Oh, sige daw, eh, try daw. Oh. Yan, mga, ito yung mga nagkarwa sa ating ano, bigyan natin ng t-shirt, di ba? Oh, sige. Oh, sige. Kasi yan sa'yo.
Medium na mga.
Okay. Sa'yo. Medium lang siguro sa'yo rin. Oh. Tapos, magkano yung bayad sa car wash?
five forty, sir.
Ah, five forty. Bigyan ko kayo ng one thousand. Oh. Tapos, di ba nadispalko kayo? Ah, na, nagkulang.
Ah,
Mga Botcholoy, nagkulang yung bigay nila, no?
oh.
Remit, no? Magkano?
Limit ka. thirty? thirty na.
six thirty. Ibigay nyo to sa inyong ano, kung nagkasala kayo. Kayo yata ang nagkasala.
Kami ata, sir.
Sila yung nagkamali, kaya kulang yung nai-remit nila. Napagalitan sila sa kanilang amo. Uh, bayaran mo ang sukli sa inyo na rin. Okay?
Thank you, sir.
Oh, ay, sticker pa pala, no? Sticker. Ano, saan nilagay? Cellphone. Sa, pag sa cellphone ang idikit lang nila, meron tayong pang cellphone, no? Ito lang yung pang cellphone. Pag pang cellphone lang, mga Botcholoy, pag pang cellphone lang, ito lang yung binibigay natin. Yan, ito. Yung merong glitters. Kasi cellphone lang naman, hindi lang naman, hindi naman yan na mababasa eh. Hindi naman nila ipatong sa mabasa na ano eh. Yan, ito.
Sa cellphone, sino may motor sa inyo? Wala? Wala pa. O sige, sa cellphone lang muna. O ito, Chong, sa cellphone. Okay? Yun lang. Sabihin nyo, o ito yung naano kasi nagkulang sa inyo man yung pagkamali. Kaya next time, pag magsukli,
Kaya pinakain na kami ng alas diyes.
ayos. Ah, sige. Yun lang mga Botcholoy. Kaya binigyan natin sila ng t-shirt, na maano nila to, oh, no? Ang ganda ng t-shirt natin, no? Bigay lang yan, no? Mga mabait natin na taga Carwash dito sa Dumaguete, no? Yun lang mga Botcholoy. Maraming salamat. Okay. Okay na?